Mag-advertise muna tayo guys. Fried. Sabon sa bilat, pawalag baho ug bilat. Gamit kayo ng Fried. Hmm. Portuguese video is brought to you by Kabundukan. Ayan. Dito kasi sa bundok guys, walang ano, walang tawag nito, walang mga kalsada, puro four lanes. Ibig sabihin, puro bato, puro kaputikan. Hmm, di ba? Okay, mag-alala, sasama kayo sa ano namin, lakaran. Ah, pambira namang buhay ito. Oh. Ganda-ganda ng ano, ng kalsada dito. Ah, okay raman tani bro no, kaso lang problema dito.
Ah, muna ni lagi ay ay kay ni abot man dito sa tumoy. Ito naman kay lisura.
Lagi.
Karon kay na ula na po sige. Sugod puro bangag.
Yan, pag pag laging umuulan, pumama, pumapangit ka na austilan.
Muna ni dalana, mahadlok na ni.
Pumapangit na palang daan.
Kapag mosakay puro.
Na.
Na na kay abot sa una nang bangag ada dagko yung bato.
Lagi.
Eh, sige ba siya? Oh, nung kadala mo pukag bag.
<laughs> Napagod na si Kuan.
Oh, Mario, ang helmet oh.
Si Ross.
Ito na akong likod ay.
Mao gani, magani. Nadala na po kog duyan oy.
Hindi na gani ko.
Dala ka. Hala, shout out kay Kuya nay kabayo. Guma na ya?
Saging.
Aw, saging.
Una siya gitawag iindayo.
Sus Ginoo. Wala lay pasaka mo ta pagpauli ba palit unta ta.
Banggas bato na rin pa. Gasgas na yung
Na ganda ng ano ng kalsada kasi kalsada to sa ano illegal logging sa unang panahon ba.
Guro ini lebat yang tu kay buak na to.
Ah, di pa kumusugot dalawang motor dire kay wala lip up.
Ah, di ko ako sa pag nailitap sangit siya kundo.
Gani.
Na. Hindi nani doon nagtuo kag nani di masangit ng makina na.
Ay, buak.
Buak na.
Yan guys. Oh, it, ito yung dinadaanan namin, no. Maganda naman. Nindot sa kay Kalasangan. Sabi ng taga, yung kasama namin taga Manila, alalaki daw mga puno dito. Siyempre, Mindanao na to. Yan.
Ay mga tao dito mabitalon.
Ha?
Ang mataw ta sa tabuan.
Lagi.
Makakuanta ni tarong tuloy ko.
Ugma pa. Dalit akong manok ba kay lami adobohon.
Nagmanok ka ni Miros doon ako may palit.
Ayan.
Di na sa kabuot ato ako ano.
Ayan guys, wala kasi akong selfie stick. Nasa isang vlogger. Hoy, mag-vlog ka. Sayang. Ang daming manonood. Ayan. Agoy, kalapok man. Guys, si Dora. Dora di Sindangan. Gipagi jud lapok da. Nikalapok de konti. Di bale, unya dapit kwarta man pod.
Kini kini kasadaha.
Ano, timbangan oh. May timbangan. Oh, may timbangan guys.
Kani mo ba
Timbangan basa. Saging, ganon. Walay mangwa diri, may mangawat. Kung na may na ako na may mangawat, agoy.
Wala sige.
Pabarang padak ang itlog. Ano na po another kabayo guys. So gwapo ang nagdala.
Abot dito alauna. Mao na gumang kay may. Ah, na kargada kabayo.
<clears throat>
Mas power pa ning kabayo.
Yan, shout out ko kay kuya gadalag kabayo.
Dalas kabayo mo. one hundred kapin kilos man na.
Hala.
Nakaakit ni si Dodong, iya yung kabayo iya.
Tag singkwenta kilo ron?
Ang dahil dagway.
Ha?
Ang stock garo.
Ang motor nila singkwenta man daw. Dapat isa ka nila sa gatos para di ibalik nila sa una.
Na, na, di na Dodong. Mao na nagkamot motor di ba?
<laughs> Guys, mao jud na ilahang kuan ra no, kanang ilahang ah tawagan eh. Ah, service kabayo jud. Tatak Honda. Bilis tumakbo, bilis sumakyod. Hondang kabayo. Ayan, pure buyag kay kasi mabuyagan yata. Na, diri man ta na. Kuan na to ni Age.
Nanti doon itong nasa.
Tingnan mo yung daan. Pangit yan. <clears throat> Hmm. Nasuwatay ta na ni kung ano ni pormaha.
Bangga kay motor
Danlog man ni God.
Sula-sula ari nga wa man dalan nga nanay ah.
Na, samot na gidala na to to, kamalo na.
Lagi ta gilo.
Oh, mas kusog pa tong baklay ani kay magtuklod og motor. Yan. May may motor naman na umaakyat. Kaso dapat yung gulong may kadena. Hinangak na ako guys. Hinangak na ako. Sep, mga tumig Manila ni Ros kay libre mig pamasahe padulong didto. Kuyog ka.
Ay, kaya wala ko lang masahe.
Wala ka pa mas libre. Kay so, sunod sa ka temporary ni kuan ronig trabaho.
Matay tas kumain dito guys.
Ha?
Matay tas kaon na tayo dito, mahal tayo.
Yawa, binutbot man ka, barato ra man god.
Ha?
Manuroy man gud me. Tapos kung gusto ka, ilang karoni ka. Sideline. Isa, try na to sa kabulan. Ah, naman kay bata day, di pwede.
Ang bata mo sila eh.
Merang ros. Try na mo isa kabulan.
Nagpromo ang barko ron dyan.
Ah, di may manakig barko taon. Kani, ang ilang sakyanan ba o nga truck.
Marka na.
Pa uli dire. Inigbalik.
Partida na yung dala na.
Sakay me. Inigbalik ba masakay me.
Ito na yung dala na. No? Gidala itong motor ni guba.
Hinangak na mi.
No. Kaya pa yung dala na ni.
Ayan.
Di ka din na lagi ng motor ni oh.
Ah. Oh my God. Oh.
Patay na ta.
Patay, natumba si Papa P. Hala, mao man ni katong diri. Katong kita. No, sep no?
Mabitaw na.
Hinangak na ako, boy.
Pwede dyan ay hinandusay dyan pakron daw. Pwede dyan lang hinandusay.
May klarong dalan. Margyapong porma. Na.
Dawag kayo mo, muragalan magbayo.
Mana mo kuyog sa tinina. Dili pwede. Kay magbaklay man ta.
May pantana, nagahigari oh. Na.
Mm.
Kaya wala ni pantana, hindi sila kagi ay.
Kung gina man am dinhi ako tagbalas. No?
Di pantanan doon ay, tanaw, dagko kayong bara ilang gamit to. Kung wala pantana, di sila kagi.
Yan, doon lami. Doon lami sa balay. Shout out ko kay Kuya ha, makaya. Hay, kahamang ka.
Kaya ko
Ah, magtawo pag ka.
Tipan pa ko muli.
Ah, layo oy. Nasa ilaw na lang ta.
Oh, gikan ko diya sa akong bukid.
Aw.
Sa ko na, tipan ko uli.
Tipan.
Kasi na. Tipan tong gagyan na to.
Oh.
Baklay ora niya.
Ah, baklay siya.
Ah, diyan ka.
Jampak me.
Hmm. Ito.
Niagi mi sa inyong karsada nga
Oh, di ka di kadina na gani ng kalsada.
Niagi mi diri sa inyong karsada nga puro four lanes.
Matay wag na wala gyud naka wala gyud mga barangay opisyal nga mo pa trabaho ni kalsada no.
Purong bato, purong lapok. Natulog, kung pa ng mata.
Dili na sila ko siguro mo malimpyo nilang kalsada.
Pero sa na toros. Tala.
Ana da puro sila ana di batay.
Sura.
Pirosta, pirosta dire kay para sa kwarta. Ayo.